Kung ikaw ay taga Atimonan, Quezon, malamang nakita mo na ang hagdan na ito. At malamang isa ka rin sa nagtataka kung bakit nga ba may hagdan dito. Kaya't hayaan niyo akong ibahagi ang maikling kwento tungkol sa hagdan na ito. Disclaimer lang sa mga manunood. Bago ako pumasok dito ay humingi muna ako ng pahintulot sa may-ari. Matagal ko na kasi ito nakikita at na-curious ako kung ano nga ba ang kwento sa tinaguriang hagdan na walang tahanan. Nakausap natin yung isa sa apo sa tuhod ng dating may-ari. At ang hagdan na ito ay isa lamang parte ng isang masaya at payak na tahanan ng pamilya Abuel. At dito tumutuloy ang mga artista magpe-perform tulad ng mga yumaong artista na sila Dolphy at Panchito, Pancho Magalona na ama ni Francis M, at ang ina ni Cherie Gil na si Rosemary Hill. At ito ang kabuuan ng bahay ng pamilya Abuel. At ito ay naging pangunahing tuluyan ng mga artista na magpe-perform sa Marivic Theater na dati rin pagmamayari ng pamilya Abuel. At matatagpuan ito sa Barangay Zone one Poblacion sa bayan ng Atimonan, sa corner ng Doña Aurora Street at Victor de Gracia Street.
Actually, yun yung mga nineteen sixties. Oo, nung nagsimula yung Marivic.
Marivic.
Nung mga nineteen seventy plus na, pahina na Marivic no, kasi hindi pa naman uso na ng pelikulang maigi, ang ano nila, stage show. Yung mga artistang nagawa ng mga stage show lang sa, oo, naka-live.
Parang naka-live po ano.
Tapos di kami, si Tommy Abuel, yun ang isa pang Abuel na kaya lang Lucbanin yun, si Tommy Abuel.
At habang kausap ko nga si Sir Michael ay para bang naaalala pa niya ang mga nakaraan dito sa bahay na ito. At di ko nga akalain na ang hagdan na ito ay isa lamang maliit na parte ng isang malaking bahay sa nakaraan, ng isang masayang pamilya na kailanman ay hindi mawawala sa kanilang alaala. Inalam natin ang totoong kwento para maiwasan ang haka-haka at para maliwanagan ng iba. Ang hagdan na ito ay parte ng tahanan ng pamilya Abuel.